Oh, wala na.
5,000. Listen mo lang. Sa'yo na yan. Happy birthday.
Uy!
Ngayong araw na to ay meron na naman tayong panibagong trip sa nanay ko at sa pamilya dito, ang Team Balimbing. Dahil dumating ng aking order, isang special na hayop na nanggaling pa sa mga gubat. <laughs> Tanong mo ko saan gubat?
Saan gubat?
Sa langgubat. Wag na nga. Edit out mo yung joke na yun. Ready na kayo dahil ito ay susunggab sa kanila na hindi nila inaasahan. Ito ay isang gagamba. Naipit siya. So ngayon, samahan niyo ako dahil pagtripan na natin ang mga tao sa bahay. Let's go. So si Mami nasa kwarto, sila Kenchik, tsaka si Ate Rian nasa baba. Papalabasin natin na may regalo tayo pasalubong. Arian?
Ay!
Arian?
Ay!
May gift ako sa'yo.
Ba, bagay.
Sa lahat ng tulong niyo sa akin sa pagbablog, ngayon babawi na ako para sa inyo.
Ano yan?
Especially carved to para may bracelet ka ba?
Meron.
Yan, ito pang ano mo, pang susunod na araw or sana magustuhan mo.
<laughs> Naninibago ko. <laughs>
Bakit ako? Para naman kasama akong tao na naninibago kapag nagbigay ako. Oh, pa-slide siya.
Naninibago ako sa lalagyan. Ang pa-slide.
Kaya ano siya, special box siya. Makikita mo sa box talaga na pinaghirapan.
Parang natunog na.
Pa-slide siya. Bracelet yan.
Natunog.
Listen mo na lang.
Ang laki ng ano. Ano tawag dyan?
Ang laki!
Ano? Anong tawag dyan? Tarantula ba yan?
Gagamba! Gagamba! Peke lang yan, ano yan? Aray ko!
Ang bilis gumapang.
Hindi ko expect na ganun.
Ang bilis gumapang, oh. Parang totoo, no?
Oo, para sa'yo, alagaan mo.
Hindi na.
Totoong gagamba yan. Tinusok lang to.
Kaya na niya, kaya niya lumaki mag-isa.
Kaya niyo lumaki mag-isa?
<laughs> Oo.
<laughs> Next time lang yung gift mo, rin.
Sige, sabi ko na eh. <laughs> Nakakatakot eh.
Can you check? Can you check?
Uy.
May sasabihin ako sa'yo.
Yan.
Di ba nag-birthday ka nung kailan? November 4. Hindi ko nabigay sa'yo yung regalo ko eh. Pero pinag-ipunan ko pa talaga to.
Hindi, okay lang yun.
Hindi, okay lang. Birthday mo eh. Tumutulong ka rin syempre sa mga vlogs. So ngayon, para sa'yo. Happy birthday.
Ano to?
Basta, alamin mo na lang.
Akin na to ah.
Sa'yo na yan. Happy birthday.
Uy! Tagin yan! Yan, boy!
Ina mo! <laughs> Peke lang yan, gago.
Ay, kala ko ano.
<laughs> Nasira.
Kala ko kinagat ako, boy.
Si Spidey to eh.
Hindi tagot ako sa gagamba. Palaka, gagamba. Nakita mo yung ano, yung pinrank ka? Hindi ko na ako nawa.
Totoong gagamba to, tinusok lang.
Sir, takot din sa palaka yan eh.
<laughs>
Oh, boy.
So, ang alas natin, si Mami. Mami? Mami, yung ginagawa niyo sa banyo?
Ay, nagbibihis kayo? Nagbibihis si Mami. Ibahin natin yung strategy. So, ang gagawin natin? Ang gagawin? Sige, ano? Manghihiram sana ako ng pera. Ano, kailangan ko kasi ng pera pang vlog. Ano? Ubos na yung cash ko, hindi ako nakapag-withdraw. Sige na, labas na kayo, Mami. Ah, madali yan to kasi magpo-food vlog ako eh. Ayan oh.
O bakit mayroong camera?
Yung mga review-review.
Bakit may camera?
Kasi nga magpo-food vlog ako. Siyempre, ano pa kayo, nagsi-zipper pa kayo!
Eh, nandito nga ako, aalis ako. Bakit ako sa bakit ba?
Kaya nga, hiram ng pera. Hiram kami ni Rick ng pera kasi maggagawa kami ng video.
Pati kayo mag-withdraw.
No.
Bakit dito? Bakit bangko ba ako?
Dali na eh. Ayun, ano.
Eh, wala ata akong cash ngayon.
May cash kayo. Feeling ko. Pinakita nyo nung sa last vlog, di ba? 10K pa nga na 1K yung pera nyo.
10K, 1K, maliit lang yun, aga.
Oh, diba?
May
<laughs> O kahit mga ano lang, mga 3K. Hindi, magkano pa yung ano?
3 to 4 minsan. Pag ano, oo.
3 to 4, no? 4K na lang.
Magkano?
Mga 3 to 4 po, tita.
4K. 4K.
Puro kayo pag...
Mayaman naman kayo, mami.
Wala na akong cash, oh. 5,000 yan. Oh, wala na.
5,000.
Ay! Ay! Ano yun? Ano yan? Ano to?
Ay, patay yan!
<laughs> Pinatay.
Yan, yan, boy!
Ah, ang gusto mo pa.
Hindi niyo pala... Aray ko, hindi niyo napansin nung una?
Umalis ka sa
Pinatay, pinatay mo.
Hindi niyo napansin?
Umalis ka sa kwarto ko. Umalis ka.
Do.
Hindi niyo napansin nung una? Oh, no, hindi, wait lang. Akin to, thank you.
Hindi! Hiniram mo yan! Akin na.
Okay, ano na ba?
Magkano hiniram? Ay! Ay, magkano hiniram mo?
4K nga, pang vlog.
Mukhang kaga. Umalis ka sa harapan ko. Umalis ka sa harapan ko.
Sobra to, 3K na lang pala. Team Aga lang sa kalam. Let's go. Baba. Para sa mga Team Gina dyan, lipat tayo sa Team Aga. Kita-kits bukas.